Si Whitey and si Brownie.
Hay? Sus, sus.
Tuod mga kapegs, ako introduce sa inyo ako mga friend.
Isa oh. Hi.
Mao ni ang mga dog diri sa bukid.
<laughs> Gutom gina.
Mga friend din na sila kayo.
Ako friend isa. Musta man ka diri? Ha? Okay ra ka? Okay ko na siya, nagyaw-yaw siya. Kay init ko ng panahon. Huh? <laughs> Gwapa ko na siya. Gwapa ka? Oh, gwapa ko na siya. Ay, kagwapa. Gwapa ikaw? Gwapa ko na siya. Sa White Horsey. Hello. Hikap ko. Hikap ko, hikap, hikap. Uy, may manipa niya. Talikod na ba yun? Hmm. <laughs> Oh, magpahikap siya. Magpahikap. Pero bantay lang tayo sa manipa kalit. Sakit na ba yung manipa? No? Hmm. Hmm.
Onya, ari din akong gamit. Mag-start na taglakawani. Tulo ka kilometro gikan diri padulong dito sa among finishing line. Bitaw. Tuod na ko'y balon nga pan. Mao na among mga pang-emergency kung gutomon mi. Pan lang og tubig, okay na kayo, buhi na kayo mi ani. <laughs> Hay!
Adventure ta karon nga adlaw. Kini bang explore ah, para ma kaya sa stress. Medyo ni kuan siya oh. Hubas siya gamay. Tungod sa kainit sa panahon nga talagsa ra daw magulan. Summer naman. So padayon lang ta. Ay posible. As you see the surround, peaceful. Walay saba, hilom. Pero ang nagi dire, kini magsaba-saba gid dire, kini mga birds. Nato mga normal. Ang mga hayop kaasa sila magpuyo sa mga malinawon nga lugar. Parehas ani. Ha? Pila ka minuto gihangak na ko. Pero nice pa rin exercise. Kang isa kuno ka tao, need og eight thousand steps a day.
Ay mo katingala ha, ngano na ako'y pala nga dala. Kay plano mo na ako magbuhat ko garden dito sa bukid. Dito likod sa among bahay kubo. Alright.
Bugnaw tubig oh. <laughs> Ah, mag-iingon mabasa gid na. <laughs>
Of course, of course, of course, mag-relax sa takadali no. Ato sang relax atong tiil ug atong mga likod. Kay duha na ka kilometro ang amo nabaktasan gikan dito sa dropping point namo ug hangtod diri, and need ginato mag-drink og water kay water is life, o di ba? So diri dapita bugnaw man diri, nag-relax ako mga two minutes. And of course, ibalik ta ang gamit kay magpadayon ta sa tulakaw, layo-layo para itong bukid nga mo sakaan.
Huh. Lagi nagatultol ako sa dalan. Wala ko bay. Wala ko. Oh! Hangak! Ha. Thank you, Lord. Nagatultol ko sa dalan. Nawala ko kadali. Pero laban lang. Let's go. Let's go. Oh, very good. Abot na gyud. Ha. Hi.
Tira.
Aron payag.
Muna pre.
Oh.
Bata mo na pre. Ako para mo taas ang tahod akong giputla na.
Ang payag, ang payag.
Ah, bata balik kay wa ko tuig. Tapos na pre nakuwag lawas na. Mo lagi dili ka lupad.
Pagka nindot sa panahon, init kayo.
Habog di.
Ha.
Ara lagi nga na.
Nakabot na gyud mi.
So guys, mao to, daghang salamat. Huh, hangak kayo.
Lawas pre. Lawan mo na pre.